Hello po, good afternoon. Tayo po ay lalabas. Ay, pero po umuulan, kaya ingat lang po sa ating drive. Magpapa-warm up lang ako, kaya maingay yung sasakyan ko. Ayan po. Um, let's go na po. Ayan. Uy. Ang weather sa labas ay, alam nyo na yung pag umambon-ambon ng ganito, medyo madulas ang daan, di ba? Pupunta ako sa Shopper Drug Mart kasi pipick upin ko yung gamot ko. May rinisita ng doktor sa akin mula nung isang, kailan ba yun? Last week pa po. Last week. Pero malamig eh. Sa itong sasakyan ko medyo, ewan ko, hindi ko maintindihan. Pag sinasara ko sa ano, nauntog ako sa trunk. I need new car na yata, Lord. Give me new car for our service. Ayan po. Pero mahal na mahal ko itong sasakyan kong to kasi maraming natutulungan. So, let's go. Bago tayo mag, ano, going, driving. Lahat ng driving as mostly as a Catholic, mga Catholic religion, nagsasign of the cross sila. So, just follow that rule. And then, habang nagdadrive kasi ako, mahilig akong uh, magsalmo kasi nga, the more prayer, the more ano naman talaga. So, <coughs> bago tayo magsimula, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as is in heaven. Oh, bakit na maatras to? Itong harapan ko. Anong ano, B L? No, I can't. So, humarang siya. Iba may mga ano hindi mo maintindihan na driver, humarang. Mm-hmm. Nag-aasok yung ano ko. Yung sasakyan ko kasi foggy. Itong mahirap mag-drive ngayon eh. Ang kakatakot. Ayan. Oh my God. Kasi po. Istorbo kayo.
Hmm, bakit, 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 bakit? Sa lahat. Ay. Nag-ano, nag, oh, nakalimutan ko, busy hours pala ngayon. Pag ganitong oras, mga three to four. Kasi labasan ng mga estudyante at mga office. Anyway, nandito na tayo. Oh my gosh. Sorry po. Na, nag-hit ako ng, kung tutuusin, hindi ka mag-hit, pero go with caution na lang na eh. Kaysa mauntog yung mga pasaheros mo or ano dyan. So magti-turn, marami pa naman tayong gas. Magti-turn right tayo dito papunta ng Shoppers Drug Mart po. Hindi ko nakuha yung uh, kasi yung sinusundan ko kanina, pina-overtake niya ako, huminto siya. May mga ganong driver na hindi mo ini-expect. Tapos yung ano naman, mabait naman, yung kasi na traffic lights, pina, ano ako, pina-exit ako. May mga bad, may mga good din. Kaya minsan, give and take talaga ang drivers, di ba? To avoid accident. Yeah. So, di ko nga alam bakit tong, akala ko walang warm up itong sasakyan ko kasi medyo matagal ang ano niya. So, nandito na tayo, tatawid tayo. Ingat lang kasi maraming street people homeless dito sa downtown ngayon na hindi naman gaano noon. Pero ngayon, di ko alam bakit nagbiglang dumami. Nakakaawa din sila. Kaya minsan, pag may maiabot tayo, aabutan natin sila ng pagkain ha. Kasi minsan, humihingi sila ng money, barya. Minsan barya-barya naman ang hinihingi nila. Huwag kayong bibigay ng malaki kasi alam niyo na. Maligaya na sila sa pay, may mga pangkape sila. Yung mga mga nag-music, uy, siguro, dito na tayo sa shopper. Ay, salamat, meron tayong ano. Saan ba? Mas malayo ba doon? Minsan kasi mawalang ng parking dito eh. Ayan na tayo. Nalis ko yung sombrero ko kasi parang nagsasagabal sa akin. Ayan. Oh, Mm-hmm. Umuulan talaga. Ang lamig. Bakit parang di uminit tong sasakyan ko? Bakit ganito? <laughs> Hmm, labas na tayo. So, mm, malamig talaga, malamig. Patayin muna natin. Tuloy natin mamaya, okay? Kasi ayaw kong dalhin sa loob dahil may mga sound. Ayaw kong... Kanina, hindi natapos yung ano ko. Mag-start pa lang yung prayer ko kasi bigla akong sinignalan kasi maging alert. <laughs> Ang bilis dumilim. Anong oras na ba? Grabe, bilis naman. Ayaw kong magmaneho ng gabi kasi ano, nagsha-sharp yung mata ko. Dahil yung salamin ko hindi ko pa nakuha. So dadaan pa ako sa Food Basic. Or baka bukas na siguro. O, pwede rin ngayon. Kaso nga lang, may mga nabili ako dito. Mamaya ko na lang papakita sa inyo. Okay, let's go. Backing-backing tayo. We're going to Food Basic. Ay, sobrang ko. Sorry, my car. We're going to Food Basic, eh. Mm-mm. Ganun yung... Ayan, madilim na talaga yung mata ko. Talaga hindi na ako pwede sa gabi. Oh, biglang may... Ang hirap. Pag may ano tayo. Yung mga sharp sharp. Isang kasi, dito na lang tayo. Oh. Diretso sana ako pero ang, ang lakas ng yung kasalubong ko. Oh. Alam niyo ba yung siguro, uh, ewan ko, parang ang kapal na ng ano ng mata ko. Kasi may salamin ako hinihintay ko eh, yung bagong salamin ko. Grabe, ang mahal. Nagpa dagdag ako ng nine, yung pang night. Kasi progressive uh, eyeglass. Tapos yung pang night para hindi ako, lalo na sa winter, nakaka-sharp. Oh, My goodness. May salubong ako. Kaya nag-slow ako. Nag-turn right tayo kaya. Oh my. Oh my Lord. Na tayo. Bili lang ako ng ano, wala kasi kaming saging, tubig. Saging na lang tayo. Saan ba ang bakante? Bakante ba dito? Oh my Lord. Yun na nga, siguro ito. Uy, <laughs> siguro la, in that time lalabas ka na rin pag lumabas ako. Mm-hmm. Diyos ko, kasyan na kami. Mga parking-parking ang liliit. Mm. Yan, thank you Lord. Sinisingit lang tayo. Ayan. So dito tayo sa Food Basic. Iwan ko ulit itong ano, cellphone ko. Takpan ko, baka makita nila pala. Oh my God, iniwan ko kanina. Hala, gabi na talaga. Oh, madilim na sa labas. Nakita niyo? Kasi kalalabas ko sa Food Basic. Daming tao, daming bumibili. So let's go home. Nakabili ako. Ewan ko yung mga napagbibili ko. Tignan natin mamaya, okay? Grocery day. Ayan po, kararating ko po. Ito, ilawan natin. Kararating po sa tapat ng bahay. At patay na yung heater natin. Patayin na lahat mga ilaw. Bago tayo ay bababa. Dami kong nabili ngayon. <laughs> Kasi shopper at saka sinamantala ko na. Ay, ito pa pala. Ayan po, salamat sa Diyos. Shopper at saka Food Basic po tayo ngayon kasi meron akong mga binili. Ito po, bumili ako ng okra. Okra. Tapos, ito, judge, judge niyo kung ano ang, ito ay dynamite. Another dynamite. At saka, ewan ko kung ano ito. Puro dynamite. Ayan po. Dynamite na tatlo. At syempre, bumili na rin tayo ng saging kasi ilang araw na hindi kami nagsaging. At ito, bumili na ako ng sabon. <laughs> Ayan po.
Bumili na rin ako ng spray kasi minsan yung kusina namin, medyo amoy-amoy talaga kusina hanggang sa ano. Bumili sa pintuan namin. Bumili na rin ako ng kape kasi nag-sale siya for ninety-nine. At syempre, meron pa doon. Hindi ko na pa papakita lahat. Saan ba yung tubig? Ah, bumili din ako ng tubig at saka Clorox. Kasi yung Clorox maganda. Siya ang nakapaglinis sa aming ano, nagbabara. Nagbabara yung ano namin, yung sink namin sa kusina. Pero yung ano, naka, nakatulong yung ano, Clorox. Kasi kung ano nung binibili ko, hindi nakatulong eh. Yung Clorox pala. So, ito yung mga gamot kong kinuha ko sa shopper pala, oh. Ano ito? Binigyan ako. Kasi sabi ko, ano ito? Ewan ko. Basta kung ano, tingnan ko mamaya kung ano mga ito pinagbibigay ni doktor. Doktor namin. Kasi mayroon akong ano, may nang, yung nag-allergic na nangati yung skin ko. Okay, thank you so much. Siguro na-stress lang, stress. Nung nawala si kuya. Okay, let's go. Let's go down. Ayan po, kapapasok po natin sa loob ng bahay. So, hindi natin ito. Ayan, si, nangungumusta si ano. Iniwan ko yung T V naka-on. Kaya, mga nanay, sinasabi ni ate, malamig na, umaambon kasi. We hope tomorrow. So, nakadalawang bag ako, oh. Ayan. Thank you so much. God bless you with the love of the Lord. Mary and Joseph. Bye-bye now.